Good day, mga kabaro, hello. Ayan, meron na naman akong isi-share sa inyo, mga kabaro, na isang commemorative coin, mga kabaro, na 10 piso, mga kabaro. Ayan, ang ganda pa niya, mga kabaro. 10 piso na commemorative coin, 150 years, 1864-2014, mga kabaro, na si Apolinario Mabini na ang ating bayani, mga kabaro. Yan. Napakaganda pa niya, mga kabaro. Yan. Apolinario Mabini. Yan. Talino at paninindigan, mga kabaro. Nirelease to noong 2014 nung ika 150 years niyang kaarawan, mga kabaro. Yan. Apolinario Mabini, mga kabaro, napakaganda pa. At meron tayo ditong limang piraso, mga kabaro. Ayan. Meron tayo dito limang pirasong. Ayan, 10 piso, mga kabaro. Ayan. Ayan, at inuulit ko po sa inyo, mga kabaro, hindi po ako bumibili. Pag may gustong bumili, mga kabaro, ayan, message lang kayo sa akin. 10 piso na maganda, mga kabaro. Ayan, napakaganda pa nila. Ayan. 10 piso. Apolinario Mabini. Yan. Limang piraso ito, mga kabaro. Almost uncirculated sila, mga kabaro. Yan, ha. Yan. Ang ganda ng ating mga 10 piso, mga kabaro. Yan. Limang piraso, mga kabaro, na 10 piso commemorative coin, mga kabaro. Yan. Yan, napakaganda pa nila, mga kabaro. Yan. Yan. Yan, sino may gusto? Message na kayo sa akin, mga kabaro. Yan. Napakaganda ng ating 10 piso na commemorative coin, mga kabaro. Yan. Yan, napakaganda nila. So, yan, mga kabaro. Ang kintab-kintab pa. Kita pa yung mga naka-engrave na talino at paninindigan, mga kabaro. Yan. Yan. So, sa